Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na tumangging magpakilala. At mula naman di umano ito sa isang TikTok user na hindi na niya maalala ang pangalan. Pero ayon sa kanya ay kuha di umano ito ng lalaki isang umaga habang siya ay nasa kanilang bakuran at mapansin ang mga kakaibang bakas ng paa sa niebe na sigurado siyang hindi nagmula sa kanila. Dahil dito ay naisipan niyang mag-record at narito ang kanyang mga nakuhanan. Nakuhanan niya ang paglitaw ng mga bakas ng paa na ito na animoy may isang tao na naglalakad na hindi nakikita. Sinubukan niyang sundan kung saan magtutungo ang mga yabag at mula sa bahaging ito ay nakita niya ang paglitaw ng isang puting imahe. Matapos na maglaho ang puting imahe, ay makikita natin na bigla na lang ding gumalaw ang duyan at bagamat balot ng kilabot ay sinubukan pa rin ng lalaki na lapitan ang kanilang duyan. Sinubukang hawakan ng lalaki ang duyan para alamin kung may mararamdaman o mahahawakan ba siyang kahit na ano. Pero bago matapos ang videong ito, ay muling nagpakita sa kanya ang puting imahe na nakaupo sa duyan.
Ayon sa ating sender ay naninindigan di umano ang uploader ng bidyong ito na ito ay totoo at hindi ito gawa-gawa lang. Pero isa nga kaya itong multo. Kayo na ang bahalang humusga. Ang bidyong ito ay mula sa isang lalaking TikTok user na nagngangalang Rabid at kuha naman ito isang araw habang siya ay nasa loob ng bahay ng kanyang lolo nang bigla na lang siyang may mapansing kakaiba na nagawa niyang makuhanan sa bidyong ito.
Estoy acá en la casa, en la casa de mi viejo, eh, acá del campo. Eh, bueno, acá se ve un patio, pero es, es todo campo. Y me senté dos segundos acá y... ¿Lo ven? ¿Lo ven ahí? Hace, un, hace unos segundos se está asomando algo y... Yo veo... ¿Ven? ¿Ven? ¿Lo ven? ¿Se ve? ¿Ven? Mirá. ¡Ey! ¡Ey! Concha de la lora. No veo nada, la puta que lo remil parió. Puta madre. Me doy vuelta, eh. Me doy vuelta todo alrededor, no hay nada, eh. La casa estaba abandonada porque dejamos todas las cosas ahí, pero... Se, se, se escucha, se escucha algo. Uy, concha de la lora. <laughs> No, estoy re loco. No, estoy re loco. Bueno, si vieron algo, me dicen en los comentarios. No se puede creer.
Nagumpisa niyang mapansin ang isang itim na figura na animoy isang tao na sumisilip sa kanya mula sa loob ng banyong ito. Sinubukan niya itong puntahan pero dito ay nakarinig na siya ng mga boses ng animoy isang batang babae, pati na rin ng mga yabag. Yun ay kahit wala naman siyang nakikita na kahit na sino.
Marami sa mga comments sa bidyong ito ang naniniwala na posibleng isang batang multo ang nagparamdam at nagpakita nung araw na ito na sinangayunan naman ng uploader ng bidyong ito. Pero katulad pa rin ng palagi kong sinasabi, nasa inyo na kung maniniwala ba kayo o hindi. Ang Chinese ghost hunter na si Xiaolong ay binisita ang isang abandonadong bahay sa China na tinirhan noon ng isang matandang lalaki. Sinasabing ang matandang lalaking ito noon ay nabaon sa napakaraming utang dahil sa hilig nito sa pagsusugal. Kung kaya naman nang hindi na niya magawang bayaran ang mga ito, ay tila ba nawala siya sa kanyang katinuan at nagdesisyon na lang na kitilin ang kanyang sariling buhay. Pinaniniwalaan na ang lalaking ito ay patuloy pa rin di umanong nagpaparamdam sa loob ng kanyang tahanan, kung kaya naman sinubukang mag-imbestiga ni Xiaolong para alamin kung totoo nga ba ang mga kwentong ito.
有反应。如果你在的话，请帮动一下。好，好，好，好，好，好，OK，OK，我知道，知道。这样啊，我今天来，我并没有任何的恶意，但是我今天首先只有一个要求，就是你在吗？你同意，你告诉我一下。我希望你要讲诚信。你这凳子已经不好了，但是我现在我要帮你，我要把这东西拿下来。等会儿，兄弟们先做点东西。你这样，我知道你可能也不信我，但我也不信你。我现在，我给你点上七星灯。好了，哎我操，又错了。哎，还在吗？
我这是护你的，不是打你的。你听我说啊，我现在是要把你解下来，这张符咒是去除你的气，去除你的气的。我现在要把你解下来，然后放在这个七星灯上面，渡你超度轮回。你不要有反抗啊！我操！糟了！完了，现在全整我身上了。嘿，
Nagumpisang mapansin ni Xiaolong ang paggalaw ng lubid na ito sa kisame na siyang ginamit ng nasabing matanda. Matapos nito ay sinubukan niya na magsabit ng talisman dito pero misteryoso itong nasunog. Gayunpaman ay sinubukan pa rin ni Xiaolong na sirain ang lubid para tulungan ang di umano'y matanda na makatawid na sa kabilang buhay. Nagpatugtog din si Xiaolong ng isang dasal pero mukhang hindi ito gusto ng matanda.
不可说不可说，一切诸佛及大菩萨摩诃萨皆来集会，赞叹释迦牟尼佛能迦牟尼佛能说众生之苦乐法各。
你还在这里边吗？如果你在这里边，你个，你在这里边，你个，你到底想干什么？哎我操！你不让我看吗？为表诚意，我不能给你烧钱，但是前提下你让我知道你是男是女，是什么东西，什么玩意儿震的你？哼！谁什么玩意儿在上面？
闪开你个点！我操你！你啥意思？你什么东西？躺着别动！哎！哎！
Sa kalagitnaan ng dasal ay bigla na lang namatay ang mga kandila na animoy may kung anong naroon na umihip dito. Matapos nito ay nakita naman ni Xiaolong ang paggalaw ng banga na ito na nakabalot ng pulang tela, pero ang hindi niya napansin ng mga oras na ito ay ang tila ulo ng isang tao na sumilip mula sa bahaging ito. Bagamat hindi ito nakita ni Xiaolong, ay marami sa kanyang mga livestream viewers ang nakapansin dito. Pero kahit na kinilabutan si Xiaolong, ay nagpatuloy pa rin siya sa kanyang pag-iimbestiga.
你是谁？我好心帮你。我操！眼睛在亮，看到没？有东西。猫，它一直在盯着我。
Muling nakarinig ng mga ingay si Xiaolong at nang sinubukan niyang hanapin ang pinagmumulan ng mga ito, ay nakita niya mula sa bintanang ito ang pagdaan ng animoy isang tao na may asul na kasuotan.
Agad-agad naman na tumakbo si Xiaolong para sundan ang lalaki, pero hindi na niya ito nakita na tila ba naglaho na lang bigla. Pero hindi pa dyan nagtatapos.
出来了，这是，现个身呗。我知道了，好，你在这儿是吧？别动。你要吃饭吗？蒜皮儿，让我看看你呗。现个身。
Nakita ni Xiaolong ang paggalaw ng mangkok na ito at mula sa salamin na ito muling nagpakita sa kanya ang lalaking nakita niya kanina sa bintana ng bahay na ngayon ay nakaupo na sa kanyang likuran. Pero nang agad itong nilingon ni Xiaolong ay wala na ito ron. Ang mga tunog at mga pagpaparamdam kayang ito na naidokumento ni Xiaolong mula sa kanyang livestream ay mga patunay na totoong haunted ang abandonadong bahay na ito sa China. Ito na nga kaya ang sinasabing multo ng matanda na pumanaw sa bahay na ito. Kayo, ano sa palagay nyo? Wait, napansin ko na eighty percent sa mga viewers ay hindi pa nakasubscribe dito sa ating channel. Kaya naman kung ikaw ay isa sa eighty percent na ito, iniimbitahan kita na i-hit ang subscribe button at ang notification bell dahil marami pang mga nakakatakot na videos ang paparating.
Ang bidyong ito ay kumakalat ngayon sa internet. Nakuha di umano sa isang lumang eskwelahan sa U S kung saan marami ng mga kwentong kababalaghan ang nagmula. Sinasabing sa eskwelahang ito ay madalas di umanong nagpapakita ang isang matangkad na anino o itim na figura na nakita na di umano ng marami sa mga naging estudyante ng nasabing eskwelahan. Pero sa mahabang panahon na walang lumalabas na patunay sa mga kwentong ito, ay kumalat ang bidyong ito na kung saan ay nagawa na di umanong makuhanan ang nasabing nilalang. Sa umpisa ng bidyong ito ay makikitang wala namang kahit na ano na nakatayo mula sa pasilyo. Pero ilang saglit lang nang muling tumapat ang kamera dito, makikita na ang isang matangkad at itim na figura na animoy isang tao na nakatayo na sa pasilyong ito. Dahil nga marami na ang mga kwento tungkol sa pagpapakita ng matangkad na itim na nilalang na ito, ay mabilis ito na kumalat sa internet. Pero totoo nga kaya ang nakuhanan sa bidyong ito? Posible kaya na isa itong multo o entity? Malaya kayong i-comment sa ibaba ang inyong mga opinyon. Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na tumangging magpakilala at mula naman di umano ito sa isang TikTok user na madalas di umanong naririnig na tumutunog ng mag-isa ang isang music box na dinala niya sa kanilang tahanan. At isang gabi nga ay naisipan niya itong ilagay sa kanilang lamesa at abangan kung muli ba itong tutunog. Nagawa niyang makuhanan sa akto sa bidyong ito ang muling pagtugtog ng music box at kapansin-pansin din na tila nawawala sa focus ang kanyang kamera habang kinukuhanan niya ito. Ayon sa uploader ng video ay pag-aari di umano ang music box na ito ng isa sa kanilang mga kamag-anak na pumanaw apat na araw na ang nakalilipas bago makuhanan ng videong ito at inuwi niya di umano ang music box na ito bilang pag-alala sa kanyang naging buhay.
Ang videong inyong mapapanood ay mula kay Instagram user Vitali Grimm na kilala sa paggawa ng mga maiikli at nakakatakot na videos. At bagamat hindi totoo ang inyong mapapanood, ay sigurado pa rin akong kikilabutan kayo dito. Narito ang video at panoorin mo ito ng mabuti. Makikita sa videong ito ang isang nakapangingilabot na babae na merong mahabang dila na bigla na lang naglalaho sa tuwing dumidilat ang lalaki. Pero nang sumilip na siya sa ilalim ng kanyang sofa. At dito na nagtatapos ang ating video. Kung nagustuhan mo ang video ito, sana ay mag-iwan ka ng like at ng iyong komento. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, ay mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bago nating upload. O paano? Paalam mo na sa ngayon at kita-kits na lang sa susunod nating video. Maraming salamat! Shoutout sa ating channel members, ang Team Loyal, Zedle P H, Agustin Guban Vlog, Pumpkin Scally, at Jomar Safe. Hi! Kung meron kang mga videos na pwede nating i-content sa ating munting channel, i-email mo lang ito sa sir creeps t v at gmail dot com o kaya naman na i-P M mo lang ako sa ating Facebook page. Maraming salamat!